nineteen. Two years into his administration, the United States government recognized his efforts for transparency and accountability in governance, conferring him the Anti-Corruption Champion Award, along with eleven others from the rest of the world. Under his administration, he put a premium on the education sector in recognition on the importance of investing in the future of Pasig, the Pasigueño youth. Some of the notable feats in the education sector under his leadership includes the following. Continuous expansion. Everyone, let's welcome with a warm round of applause, Pasig City Mayor, Honorable Victor Marelis Nubla Sotto.
Magandang magandang umaga sa ating lahat. Magsiupo lang po. Kamusta po ang Eusebio High School? Masayang-masaya po ba ang mga graduate natin ngayong umaga? Principal Gilbert, parang sumobrang taas ng energy dito sa inyong high school ah. May isang bahagi dito na hindi ko makita, uurong po ako dito para po. Ayan, hello po. Ikinagagalak ko pong maging uh, bahagi ng inyong graduation ceremony at uh, kami po sa inyong lokal na pamahalaan ay masayang-masaya na kahit papano through the last years, naging bahagi po kami ng inyong uh, mga buhay kahit papano. Uh, andyan si Councilor uh, Angelo, si Councilor Saibel, uh, nandito rin po. Narinig niyo na naman yung mensahe kanina ni uh, Cong Roman, pati ni Vice Mayor Dodot. Talagang uh, pagpaumanhin niyo na kung medyo tight o madikit-dikit talaga yung schedule kasi tatlong araw lang ang binigay sa atin ng DepEd para sa forty uh, na graduation sa lungsod ng Pasig. Hindi na nga namin pinupuntahan yung mga recognition day. Uh, talagang yung elementary and senior high school graduation na lang po. Ilan na nga ba ang graduate natin dito? seven hundred twenty-nine graduates mula sa Eusebio High School, isa sa pinakamalaking high school sa buong lungsod ng Pasig. Parang top three siguro, ano, Sir Gilbert? Pero bago po ako, uh, bago ko po batiin ang lahat, kailangan ko po magpasalamat sa lahat ng uh, nandirito. Siyempre, uh, ang i-congratulate natin sa puntong ito ay hindi lang yung mga magsisipagtapos mismo, kundi pati ang mga magulang. Kasi kung wala ang mga magulang, hindi po nakarating dito ang inyong mga anak. Ang totoo naman po ay pag may mga graduation, opo, masaya yung mga magsisipagtapos, pero madalas, mas masaya ang mga magulang. Tama po ba, mga mami, daddy? Totoo po yan. Lalo na nung nag-graduate ako ng uh, high school, ang mas, mayas, mas masaya talaga ako. Parang okay naman, masaya. Pero yung nanay at tatay ko talagang sobrang saya nung nag-graduate ako. Siyempre, uh, siguro kilala niyo naman yung nanay ko, di ba? Si Connie, kilala niyo rin naman yung tatay ko, si Principal Gilbert Inocencio. Ito, Kaya hindi niyo po natatanong, kaya medyo magkahawig kami, sikreto lang po namin yun, ngayon lang po namin nasabi sa inyo. May tanong po ako sa inyo kasi di ba pagka-graduation, nagtutulungan talaga ang uh, L G U po ninyo at saka ang uh, DepEd. Uh, nagtutulungan para sa mga pangailangan sa graduation. Kumuha sila Sir Gilbert ng speaker kasi hindi masyado maganda yung sound system dito. Ang L G U naman nagpa-provide ng mga uh, decor hanggang sa yung lalagyan ng uh, diploma, yung mga pagkain mamaya. Uh, pero yung isa sa pinaka-importante po, para sa akin lang naman, yung suot-suot po ninyo na sablay, kung tawagin po natin. Pero ang tanong ko po sa inyo, alam niyo po ba kung ano yung ibig sabihin ng mga nakasulat sa sablay na yan? Napatingin sila lahat. Alam niyo po ba kung ano ibig sabihin yan? Yung mga nakasulat sa baybayin. Ang nakasulat po dyan ay pag-asa. Hope sa wikang Ingles. Pag-asa. Tapos siyempre, una may logo po o may uh, seal ng inyong school, Eusebio High School. Tapos nakasulat pag-asa. Sa bandang dulo, uh, sagisag naman ng lungsod ng Pasig, Pasig City. Tapos meron pa po, pagkatapos ng sagisag ng lungsod ng Pasig, yung parang umaagos o yung waves. At kulay blue, kulay ng tubig dahil umaagos nga po. Kaya pag binasa po natin yan ng tuloy-tuloy, tinignan natin yung buong sablay. Ang nakasulat po dyan, o ang ibig sabihin po ng sablay na yan, ay ako ay taga Eusebio High School, umaagos ang pag-asa sa lungsod ng Pasig. Yan po ang kahulugan niyan. Ngunit ang tanong po, bakit nga ba umaagos ang pag-asa? Paano natin masasabi na umaagos ang pag-asa sa lungsod ng Pasig? Huwag po natin isipin na umaagos ang pag-asa dahil sa politiko, o although minsan na-associate sa amin yung slogan na yan, umaagos ang pag-asa. Pero hindi po umaagos ang pag-asa dahil sa, sa akin, sa akin o sa kung sino. Mga kababayan! Yes. Tinesting ko lang kung gumagana. Kasi okay na po, ma'am, na, nakalabit ko lang yung buhok. Pasensya na po. Nagulat si ma'am. Ano na nga ba yung sinasabi ko? Kalimutan ko yung sinasabi ko. Umaagos ang pag-asa. Hindi po dahil sa akin o dahil sa mga politiko. Umaagos ang pag-asa sa lungsod ng Pasig dahil sa inyong mga kabataan. Dahil kayo po at ako po, habang nakatayo ako dito sa entablado, tinitingnan ko mga, mga mukha ninyo. Ang nakikita ko ay hindi lang basta graduate, hindi lang basta mga kabataan. Ang nakikita ko po Ay ang kinabukasan ng lungsod natin, ang mga future leaders ng lungsod ng Pasig at future leaders ng Pilipinas. Kayo yung magpapakilala ng mga magagandang pagbabago sa lipunan natin. Kayo yung magiging mga successful na profesional, anuman, iba-ibang larangan. Yung iba sa inyo magiging arkitekto, yung iba sa inyo magiging businessman, yung iba sa inyo magiging guro, yung iba sa inyo magiging public servant. Tingnan niyo po yung nakaupo sa kaliwa't kanan ninyo. Kakulitan nyo lang yan ngayon. Pagka nasa school, kakopya, ay hindi pala, mali, mali ba yun? Huwag niyo kakalimutan yung mga mukha niyan. Hindi niyo masasabi. Baka after ten years, pag nagkaroon kayo ng reunion, yung nakaupo sa kaliwa ninyo, isang successful na abogado na. Hindi niyo masasabi, yung nakaupo sa kabilang side ninyo, yung nasa bandang kanan ninyo, baka twenty years from now, malago na yung negosyo niya, isang milyonaryo na po yan. Huwag niyo rin kalimutan yung nakaupo sa harapan ninyo. Baka yan ang susunod na mayor ng lungsod ng Pasig. Hindi po natin masasabi. Basta't patuloy nating taasan ang ating mga pangarap. Minsan parang malayo, pero basta't mananampalataya tayo sa Diyos, basta't magsusumikap tayo, magpupursige anuman ang pagsubok na dumating sa mga buhay natin, kahit yung mga bagay na parang imposible ay maaaring maging posible. Yung mga nakita po natin, yung mga iniidolo natin, yung mga hinahangaan natin, napapanood lang natin sa T V o sa TikTok, nakikita po natin sa, ano, nababalitaan lang natin, o baka may kamag-anak tayo, o may mga nakikita sa ibang larangan na parang gusto nating tularan, pero parang ang layo-layo. Lagi po natin tatandaan, lahat naman po ng mga taong yun, nagsimula din kung saan po kayo nagsisimula ngayon. Lahat po sila nagsimula din kung saan kayo nakaupo ngayon. Kaya manampalataya lang sa Diyos, magsumikap, magpursige, at sigurado po, malayong malayo ang inyong mararating bilang kayo ang kinabukasan ng lungsod at ng bayan po natin. Sa mga graduate natin, muli po, congratulations! Mabuhay po kayo!
Ladies and gentlemen, our transformational leader, Honorable Victor Marehi S. Sotto. Thank you for that, sir.
Now, let us continue with the distribution of diploma. We are now calling the advisor, Brigadier Joel Sulaiman, Ma'am Elenita Sumpa. Of course, we would also like to invite our principal, Doctor Vicky Inocencio, together with Doctor Merlita Ignacio and our school head. Of course, we have our supporting school heads coming from Cluster seven. We have Ma'am Jovita Carcena and Sir Junie Cerro. Good morning, ma'am and sir. Again, to continue the Of diploma awarding is let's call Ma'am Melvina Barcena and Sir Joe Cervantes.